Alas otso nuwebe.
Hi guys, magandang hapon. Uh, pupunta kami ng Batha. Si Rene, si Joey. Ayan, uuwi na ng Pilipinas yan. Uuwi na na kami ng Pinas. Kasi wala na. <laughs> Wala nang tao dito. Wala nang tao dito. Yan guys, maturab ngayon ah. Grabe turab.
Kala ko kanina yung salamin, yung salamin ko ang ano, hmm, talaga maturab talaga.
Maturab talaga pala. Kaya pala sa bahay maligasgas. Madilim oh, maturab. Hmm. Yan, punta kami ng Batha. Nagbaon pa kami, di ba? May baon kami, kami, kami lang. Saan ka pa? Eh, nagbabaon. Oho. Pre. Busy si paring Joey sa habibi niya. Habibi! Stoplight. Ah, grabe ang turab talaga oh. Makulimlim ang turab. Dito ka na tapos diretso ka doon, no? <laughs> Grabe ang turab guys. Ang turab, kawawa mga O F W. Yung nagtatrabaho sa bahay, grabeng turab. Hmm? Yung guys, kita-kita sa Batha. Eh. What's out guys? Ayan na, nandapit na kami sa Batha. Walang traffic ngayon, kaya si anong oras na? Traffic. Stoplight lang ang matraffic. Saka alanganing oras na ngayon, sahod, wala nang, wala na. Lipas na yung sahod.
Eh, yung mga yung mga huling sweldo rin, yung kumpanya.
Yung huling sweldo, yun. Yung delay, kagaya ng mga company na to, oh.
Kaya tamo, kaya pang mga mga bus.
Mga, mga bus na to, oh. Oh. Yan, dito lang traffic sa stoplight. Ayan, oh, yung mga sa malayo-layong lugar yan mga yan.
Oh?
Oo, oh, mga layong lugar yan.
Mga kumpanya yan. Ah.
Company yan. Pre.
Kaya lang talaga sila pag uh, uh, Biyernes, wala sila mga pasok.
Hmm. Buwan, buwanan din sila nag ano pre. Nakalabas.
Iwanan din sila. Buti nga tayo eh. Ano, sabi?
Kung, kung na, na-assign tayo doon sa Wajmi, sa Mukaim, naku Diyos ko, kakatamad magbiyahe, kaya kalalayo.
Oo.
Yan?
Di, kung halimbawa, ikaw ando ka na sa Wajmi, o kaya sa Mukaim, sa Aljub, naku,
Mm-hmm.
Algebra malayo.
kahit meron kang pera, tatamarin ka talagang, tapos wala ka pang service.
Ko, yun ang mahirap.
Miss ka na, mayong, mayong, mayong.
Moya.
Mayong, mayong na.
Moya, moya. Liyala, go, go. Ayan na, papasok na kami sa batha. Bilis! One, two, three, four, five. Agay. Nako.
B B C ay
Nako. Nako.
B B C na, boy.
B B C yung,
Ang bagal ng doon, no?
Abot pa.
yung truck.
Yung truck. So, ayan na, nandito na kami guys. Papunta na ng batha, paloob, papasok na sa ah, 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 ah. Ayan na, bus. Bus dito guys. Hindi ko alam kung magkano kayo bayad sa bus. four din nga ata siguro eh.
Dati tres. Ewan ko lang.
ten.
Dati tres eh.
Tres lang dati? Hindi ko alam. Kasi sa ano,
Ito lang, kung may laman pa yung card ko, may card ako doon.
mayroon pa yan siguro.
Isang beses ko lang naman nagamit, three riyals.
Ay, mayroon pa yan.
twenty laman yun, so may seventeen pa.
Relax. May nang kalaban. Nagsiksikan kasi. Nag-uunahan sa dulo eh. Hindi naman traffic. Yung
Diyan, diyan mismo nagtatagal yung singit-singit.
mm,
Eh, di, di nakadiretso niya eh, ah, ano pa, sisingit pa.
singit pa. Ay, daming mga nakaparking dito oh. Si Ginab dito nagpa-parking eh.
No?
Oh, di ba nung nakaraan? No.
Pwede naman yung sasakyan sa ilalim, di ba?
Kaya ay, ay kung ma-traffic dito.
Ah, sa bagay.
Di ba nung nag-Sulimania tayo?
Uh,
Kung kailan kaya. Grabing init ang singaw ng hindi magsasawa. Ay nako kabayan. Anong nangyari dito?
Mauna ka na, maganda sasakyan mo.
<laughs>
Ano kaya ito, Lincoln?
Lexus.
Hindi, hindi, hindi.
Parang Dutch yata yung harap. Ay, ano?
Parang Lincoln eh.
Hmm.
Tapos nga yan dong.
Sumagi na.
China.
Chinches.
Hong, Honggoy. Ano yan?
Ba, number three.
Honggoy. Hongoy.
Number three pa.
China, no?
Number three pa yan. Nasyal.
Saan ka pupunta? Bakit diyan ka sa, sa diyan ka papasok eh nakita mo?
Nakasagi ka na nga. Sasagiin mo pang Pinas Market guys. Dito lang ya.
Nasa Pinas na kami at least.
Nasa Pinas na kami. Pinas, Pinas Market.
Malapit na sa katotohanan.
Malapit na sa katotohanan.
<laughs>
Na
Guys, malapit na sa katotohanan. Inshallah.
Mesado. Ganda rin itong
Sasabak ka diri na naman si Joey.
sasama ka diri, sama ka diri.
Sabak ka diri, sabak ka diri. Aha, aha. Ito yon, dito yung ano, papasok sa Batha. Nakikita na naman ni Joey yung sabak ka diri.
Sama ka diri. Alanganin.
Baka dyan, baka pagbalik natin eh
Nareker na.
na-wrecker na yung sasakyan natin. Hi, madam.
Tang tangkad ng babae ito.
Ah?
Tangkad oh. <laughs>
Nga.
Puno yung Alraji oh.
Ha?
Alraji. Tawil.
Pila, pila, pila. Sana may bakante sa parking.
Dadaan niya bro, oh. Bigyan mo na yung kulo ko niya. Oh, sabi ko sa'yo eh. Pag pinipilit mo pa.
Hmm, atras siya.
Pero pag ikaw yon, hindi ka pabibigyan nun.
Oo.
Pipilit mo yung sarili nila.
Vamos, vamos!
Ano, saan ka mag, ano, baba?
Sa ilalim na tayo.
Ano oras na?
Para sure ball.
Mag alas tres.
Wala tayo ano dyan.
Palapit na, palapit na tayo.
Walang bakante dyan.
Guys, papasok kami sa parking.
Ipapark muna kami.
Paparking kami sa loob ng Villaggio. Villago, Villaggio. Villaggio. Hanap kami ng parking. Bawal, bawal ka dyan bro. Manuno ka raw.
Eh, no, dyan.
Manuno ka, manuno. Oo, oh, hanap kami ng parking dito sa ilalim ng Villaggio.
Ay, harangan oh.
Hindi, di pa pwede. Maliit.
Ano yan? Ano parking? Sa dito.
Hindi talaga pwede bro. Ayun, lumabas bro. Villaggio, Villaggio. Wala. Okay. Paparking lang kami. Paparking lang kami. Paparking lang kami guys. Paparking lang kami guys. Ayan si Joey. Busy sa habibi niya. Bye bye. Labas Batsoy kami. Dito kami sa Labas Batsoy. Oh. Order kami ng bulalo. Yung aming, aming bossing. Si Ben Rob. Tapos si Boss Joey. Ayan si si Prene. Labas Batsoy.
Ilan ba tayo?
Marami.
Oh, yung pamili na lang. Okay na yan. Oh.
Ilan, ilan ba tayo?
May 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 malaki sa drink? Big. Ito yung big time namin, no?
Bakit?
Big time.
Yan ang big time.
Oh, big time.
Marami bang boxes?
Ha?
Maraming boxes?
Maraming pan six kaso lang wala siyang six.
Ha?
Maraming pan six kaso wala siyang pan six. <laughs> Uwi na rin yan. Uwi na rin yan. Kasama yan dalawa.
Sino kasama mo?
Mag-iisa na lang, solo flight.
Exit na rin siya?
Ha?
Exit na rin siya?
Oo.
Bakit? Dito ka, ma'am.
Solo flight.
Solo flight ka na lang.
Daming tao. Tropa.